Mga pare at mare, halina kayo at samahan niyo ko. Pasukin natin o tignan natin kung ano ba itong all items one hundred na to. Dahil laging interesado sa akin ito. Dahil alam ko na baka dito ako kikita. Tara, let's go! All items one hundred, sino ba dito ang hindi magkakainteresado? Dahil kitang-kita mo naman ang dagsa ng tao dito sa bodega ni Mare. Kaya tara, pasukin natin at alamin natin kung ano ba yung mga items dito. Mga mare at pare, ito yung mga items sa loob na one hundred. At kung makikita mo talaga, hindi ka basta-basta makakapili dahil talagang napakarami. Puro tagwa one hundred lang lahat yan. Talagang kapag binenta mo yan, kikita ka ng maganda. Dahil panalong-panalo na talaga dito sa all items one hundred bodega ni Mare. Talagang bet na bet mo ito. Kaya hindi na kami nagdalawang isip pa. Pero namimili muna kami kung ano ba yung item na aming o-orderin na wholesale at talagang siguradong one hundred percent na kita ka talaga dito. Dahil tignan mo, ayan ang mga detergents, oh. Magkano ang mga detergents? Ang mamahal niyan kapag binili mo yan talaga. At dito, makukuha mo lang yan ng one hundred. Pero ah, wag ka. Dahil kapag anim ang kinuha mo, ay eighty-five na lang ang isa. Ay ganun ba? Wholesale? Talagang panalong panalo. At ang dami talagang mapagpipilian dito kung ano-ano. Ayan, kung makikita ninyo yung mga na sa harap ko, yung mga tao na yan, talagang bultuan kong mamili yan. Maramihan talaga. At namimili rin sila. Ito yung mga pabango. Ang hirap din mamili ng mga pabango dahil sobrang dami talaga nila. Sobrang gaganda at alam mo na talagang panalong panalo. Kaya pili-pili muna ako dito kung ano ba talaga yung aking bibilihin dito na pwede kong pangnegosyo sa mga tao na talagang ibabagsak presyo mo talaga. Talagang kitang-kita talaga, one hundred percent na legit talaga to. Kaya hanap-hanap tayo guys ha, ikot-ikot, huwag tayo maiinip at marami pa tayo rito mahanap na maganda. Ito yung mga pabango talaga na alam mong maganda at talagang mabango-mabango. Hindi ito yung katulad ng iba na mabango kapag winisik mo pa lang sa katawan mo ay hindi na tatagal ang amoy. Kaya nagpili kami ng maayos talaga na mga pabango. Inobserbahan ko, talagang magaganda ang lahat. Iba't ibang klase nga lang. Pero tagwa one hundred. Kaya tuwang-tuwa kami nun. Kaya ini-, nilibot ko lahat talaga yung mga item na alam ko talaga na mapagpipilian talaga namin na talagang panalong-panalo at talagang papatok sa mga taong bayan na kapag kami ay nagbenta ay siguradong dadagsain talaga ito.
Kaya ikot-ikot ulit ako. Ayan guys, oh, kung makikita ninyo, oh, iba't ibang klase ng mga pabango yan, oh. Diba? May pambabae at lalaki yan. Talagang unisex talaga yan. At ano pang hinihintay mo, di ba? Pag ganyan, pasukin mo na to. Kaya ito ang pinakamaganda. Take note guys ha, ito ay hindi mo pwedeng i-testing to. Dahil talagang mga nakashield ang kanilang mga item, hindi po pwedeng testing. Talagang kapag binili mo siya, ay hindi mo na talaga siya pwedeng ibalik. Dahil one hundred na nga lang, di ba? San ka pa? At ito talaga ay panalong-panalo. Dahil dinadagsa sila rito ng kung sino-sino at kung ano-anong klaseng tao ng mga namimili. At maramihan talaga. Kung makikita nyo dyan sa loob na yan kapag kayo ay nakapasok, halos ang daming mga stock, karton-karton ang mga nakatambak dyan. Dahil one hundred pesos na nga lang, di ba? Saan kaya ako nagtataka dito kung bakit saan ka galing tong mga ganito kadadaming mga paninda dito? Pero hindi ko na inisip yun dahil ito ay bagsak presyo at one hundred at talagang hindi ka dito magsisisi dahil siguradong sigurado ito ay talagang original din. Halos hindi nagkakalayo ng kanilang amoy at kanilang pagpinahid mo sa katawan yung dulas ng kanilang lotion o yung kanilang mga shampoo na conditioner. Talagang magkakatulad. Kaya tuwang-tuwa ako dito. Halos inilibot ko. Ayan, oh, kung makikita ninyo guys, oh. O, di ba? Ang daming taong mga namimili. Tay, one hundred, ayan, oh. Buy one take one pa. Ano ko, di ba? O, one hundred, buy one take one. Di ba? Talagang bagsak presyo. Ayan, oh. Ito yung namimili, oh. O, di ba? Ikot-ikot tayo rito, ha. O, para makapili naman kayo rito. Ayan, oh. Di ba? Lilibot ko kayo dyan. Tingnan nyo naman yan, oh. O, ayan. Ang dami dyan sa taas. Oh, mga lip tint yan. Biruin mo. May mga wipes pa. Ayan, oh. Oh, murang-mura lang yan yung mga wipes na yan. Kaya, ano pang hinihintay mo? Bet mo na to. Tara na. Eto si Mare, silipin natin ang kanyang mga napamili. Talagang titignan natin ha, kung talagang marami. At dahan-dahan talaga siyang namimili talaga. Dahil alam niya yung mga kakailanganan talaga ng mga tao. Ayun guys, oh. Uy, ayan na pala ang mga napamili niya. Talagang magaganda talaga ha. Talagang class in class rin ng style. At talagang alam mong mababango ito kapag ito ay nawisik na sa katawan.
Oh, ano? Nakapili na ba kayo mga mare at pare? Hindi pa ba? Pili lang kayo. At alam niyo ba kung saan lugar to mapupuntahan ninyo o makikita ninyo? Dito lang yan sa Maynila o sa Divisoria. Dahil dito ang mga bagsakan talaga ng mga items na mga mura na talagang class in class eh. At hindi mo mahalata na ito ay peke dahil hindi naman talaga peke ito, di ba? Kaya nga napakadaming mga tao mga namimili dito eh. Dahil alam naman nila na talagang qualified na qualified talaga at talagang quality control ang kanilang talagang quality. Di ba? Saan ka pa? Kaya ano pang hinihintay mo? Mare, pare, tara na. Punta ka na dito. At dito mo lang talaga ito makikita at wala ka nang mahanap na iba. Kaya ano pang hinihintay mo? Huwag ka nang magpatumpik-tumpik pa. Makigulo ka na rito sa loob. Ayan oh, ang dami nang nagkakagulo oh, sa pamimili nila oh. Di ba? Dahil alam nga naman nila, nakikita talaga sila rito ng sobra-sobra. At talagang panalong panalo. Ayan, oh, tingnan mo, oh. Tingnan mo sa likuran ko. Ang dami, di ba? Ang hirap mamili. Eto, yan ang mga lotion. Tingnan mo naman, mga conditioner. Ang dami at ang lalaki nila. Biruin mo, one hundred pesos lang. San ka pa? Hindi ka makakahanap nito dito sa Maynila, sa Divisoria. Dito lang yan. Wala yan sa iba. Dahil kung ako sa'yo, pumunta ka na dito, mare, pare. Ayan, makikita mo naman talaga, oh, bodega ni Mare. Saan ka pa? Oh, ito yung bitbit ko, oh. O, diba? Ang dami na. Madadagdagan pa yan. Dahil uubusin ko to kung gusto kong maubos to. Diba? Para mas malaki ang kita. Dahil kung hindi ka matyaga dito, mamili ng mga ibebenta mo, ay walang mangyayari sa'yo, di ba? Kaya dito tiyagaan, ayun, dumadagsa na yung mga tao, di ba? Ang hirap na makapili dito dahil talagang nagkakaagawan na. Oh, di ba? Oh, ang sarap mamili dito dahil kung may pera ka lang, dito ka na, di ba? Mas ito, oh, ayan, pakita ko sa inyo, oh, ayan, oh, lotion yan. Oh, ito pa, oh, ayan, oh. Oh, yan, oh, conditioner yan. Oh, di ba? At ito naman yung sampu-sampu. Oh, meron pang one hundred, tatlong piraso, di ba? Oh, saan ka pa? Ayan, mga mura talaga. Sampung piso lang, oh. Biruin mo, bagsak na bagsak talaga ang presyo. Dito lang yan sa Divisoria, di ba? Oh, ayan. Yo, ikutin pa natin yan. Marami pa yan talaga, mga mare at pare. Saan ka pa? Ayan, ang dami ng tao. Marami nang nagbabayad sa cashier dahil marami na silang mga napamili.
O, di ba? At nakapila na nga rin kami dahil marami na rin kaming napili. At siguradong babayaran lang namin dito ay kakaunti lang at hindi siya mahal dahil murang-mura na nga, di ba? one hundred na lang, di ba? O eto, may napili pa kami, lip tint. Dahil alam namin na mabili talaga ang mga lip tint na to. O, isang box na yan, o. Magkano yan talaga mga mare sa iba? Mahal yan, nasa two hundred yan. Pero dito, one hundred lang, di ba? O, saan ka pa? Di ba? Tara na, pili na rito. At nang makakita ka ng maganda-ganda, di ba? Dito lang yan ha, sa Divisoria lang ha. At hanapin mo lang ang mall ng Tutuban Mall, Divisoria. At sigurado kang magugulat ka rito. Kaya ito na, ibinabalot na yung aming mga napamili. Di ba? Ayan o, ang dami oh. At siguradong kitang-kita ka. Di ba? Kapag ikaw ay wais na misis at wais na mister, siguradong panalo ka. Yung napamili mo ay dodoble pa. Dahil nga dito sa mga bagsak presyo na to, siyempre dapat lagi kang mautak. At kailangan mo talaga dito sa bodega ni Mare. O, all items one hundred, di ba? Ang nakakaakit talaga. Sino ka ba para ikaw ay tumanggi? At kapag ikaw ay napadaan dito, hindi ka talaga, hindi pwedeng lilingon sa kanan dahil magugulat ka sa nakikita mong all items one hundred, bodega ni Mare. At eto na, binabalot na ng Mister Pogi na to yung aming mga napamili. O, di ba? Ayan o, binabalot niya na ng magandang balot. Kasi marami kaming napamili at alam namin na dito kikita kami sa one hundred lang. Biruin mo, saan ka pa, di ba? Ang saya-saya at ang ganda-ganda. Dito lang yan sa Divisoria. Saan ka pa? Let's go na. Huwag ka nang magpatumpik-tumpik pa. Pag naisip mo na at meron ka ng perang pambili, biruin mo kung anim ang makukuha mo, eighty-five pesos lang, bagsak presyo. Diba? Kitang-kita ka talaga, mga mare at pare. Huwag ka nang magpatumpit. Halika na. Pumunta ka na, sumakay ka na ng jeep, o kung meron ka mang sasakyan o meron kang single na motor, magdahan-dahan ka lang. Tambukin mo lang ang Divisoria at hanapin mo ang Tutuban Mall at pumasok ka sa entrance at sumakay ka ng escalator, hanapin mo yung second floor at kumanan ka, makikita mo na kagad at matatanaw mo na malayong malayo pa lang sa laki ng karatula nakalagay all items one hundred, bodega ni Mare. Bet mo, di ba?
Bet na bet talaga dahil kung makikita mo, talagang dagsa ang mga tao. Nagkakagulo, nag-aagawan, namimili sila na alam nila mga pagkakakitaan nila, di ba? Shampoo, lotion, at kung ano-ano pang mga klase ng mga pabango. Talagang panalong-panalo. At biruin mo, ang lalaki ng mga size nila. Sa one hundred lang, panalo, di ba? Ito ay hindi peke. Kaya huwag kayong mag-iisip o magdududa man lang na ito ay peke. Dahil ito ay talagang quality control talaga. Ito ay talagang mga nanggaling sa bodega at binagsak presyo na lang nila para makatulong sila sa lahat ng mga mamamayan dito sa Metro Manila. Kaya ikaw, bumili ka na, pumunta ka na rito at hanapin mo na ang all items one hundred Bet Bodega ni Mare. Panalong panalo ka, di ba? Para sa inyo to at para mapagkakitaan mo ng maganda at hindi ka na talagang mag-iisip ng mga iba't ibang klaseng negosyo at dito lang sigurado mai-enjoy ka na, talagang makakatulong ka pa sa mga mamamayan dahil one hundred lang, di ba? O, saan ka pa? Halika na, huwag ka na magpatagal-tagal pa. Pumunta ka na rito, sumakay ka na ng jeep, hanapin mo na ang Divisoria at Tutuban Mall, bumaba ka, umakyat ka, sumakay ka ng escalator, sa second floor lang kanan, tanaw mo na ang all items one hundred. Bet mo, bodega ni Mare, saan ka pa? O, ayan, si Mamang Pogi, nagbabalot na naman. Kanina pa siya nagbabalot dahil napakadami ng aming napamili. At sigurado naman talagang maganda naman ang balik nito dahil panalong panalo. Biruin mo, ang gaganda o unisex na mga pabango. Saan ka pa? So guys ha, huwag ninyong kalilimutan na mag-subscribe ng aking YouTube channel. Hanggang sa muli guys, paalam!